Maghanda na ang mga customer ng Maynilad at Manila Water dahil tataas na ang singil nila sa tubig sa susunod na taon. Ang perang kikitain ay gagamitin lang din para siguruhin na sapat ang supply ng tubig sa gitna ng El Niño. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Kasabay ng medianoche at pagpasok ng twenty twenty-four, sasalubong din ang dagdag singil sa mga customers ng Manila Water at Maynilad. Sa unang araw mismo ng Enero, epektibo ng halos eight pesos kada cubic meter na dagdag singil ng Maynilad. Katumbas yan ng halos five pesos hanggang two hundred five pesos na dagdag sa water bill depende sa konsumo. Mahigit anim na piso naman ang taas presyo sa kada cubic meter ng konsumo sa Manila Water. Kaya maglalaro sa three pesos hanggang halos one hundred fifty-five pesos ang dagdag sa bayad depende sa konsumo. Ang dagdag presyo ng dalawang water concessionaires ay para sa kanilang proyektong pangdagdag supply bilang paghahanda sa El Niño. Aprobado ito ng Metropolitan Water Works and Sewerage System Regulatory Office.
Still an added burden, but we feel that this is a necessary burden because what is more important is to ensure that there, the proper service is given to the consumers and that uh, there will be water at the tap, especially with the looming El Nino. I can guarantee that there will be no water crisis because of these projects.
Ang inaprubahan ng M W S S ay parte ng rate rebasing adjustment. Dito pwedeng humirit ng dagdag singil ang Maynilad at Manila Water kada limang taon para mabawi ang kanilang mga ginastos at kapital sa mga ipinatupad na proyekto. Kung tutuusin nga, mas mababa ang unang inihihirit na taas presyo ng Maynilad at Manila Water. Pero dahil sa inflation, nadagdagan ng higit piso ang naaprobahang water rate hike. Ang mga consumer naman, kamot ulo na lang sa nakaambang taas singil sa pagpasok ng twenty twenty-four.
Masyado na nga po mataas yung binibigay sa amin ngayon. Kung dadagdagan pa po nila, mabigat na po. Pangit na po yung taga na pamasko.
Pakiayos lang ang serbisyo ng Maynilad bago itaas ang pagsingil ng mga konsumo namin sa tubig. Katulad ngayon, tingnan mo, nawalan kami ng ano, biglaan. Wala kaming ipon.
Tiniyak naman ng M W S S na babantayan ang mga proyektong ipinangako ng Maynilad at Manila Water para mapaganda palalo ang kanilang serbisyo.
Ito po ay in- chine-check po ito ng M W S S Regulatory Office. Uh, may opisina po kami na may dedicated uh, department po sa amin na umiikot po at tinitignan po itong mga proyekto na to na to ensure na ginagawa talaga.
Paalala naman ng M W S S, may diskwento para sa benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program at yung mga mahihirap base sa listahan ng D S W D. Exempted kasi sila sa inaprobahang adjustment sa singil sa tubig. Hindi dapat lalampas ng ten cubic meters o limampung drum ng tubig ang kanilang konsumo kada buwan. Pero dapat ay nakarehistro sa Maynilad at Manila Water ang mga benepisyaryo para makuha ang diskwento. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.